Pagkaliwa dyan sa ano ba to? Azucena ba to? Pagkanan ko dyan. Time check, 7:25 AM. Azucena. Ito na unang kanan. Ito na yung unang ahon. Kalas, boss? Kalas, kalas. Ito na yung unang ahon. Ayan, oh. Then may lusong pa dyan, papunta doon sa tulay. Yun yung boundary na papuntang San Mateo na. Yan na. Lusong sunod nito. Yan. Okay. Then, pagkalagpas ng tulay, yun na yung umpisa ng ano, ahon. Hanggang tukadon na yan. Ayan, lusong, oh. Hanggang dyan yan sa tulay. <clears throat> Yan yung boundary ng Marikina at San Mateo. Ito. Yan, kita niyo yung incoming niya, ahon na, oh. Kailangan dyan makakambyo ka na. Kasi pag hindi, mabibitin ka. Ayan. Ayan, ahon na yan, oh. Dito sa kanan, dati may daan dyan, kaso sarado na. Sarado, ayan, oh, may ano nga. Ito yung sinasabi ko, ahon, oh. Ito na yung simula ng ahon dito sa Tukadon. Okay. Hirap. Yan. Chill muna tayo kasi mahaba pa itong mga ahonan na to. Okay. Medyo bawi. Medyo lang. Papasok tayo sa Monterey. Para wala sa kondisyon. Oh, pagod ka agad. Adjustin ko yung camera. Todo na.
Ito na yata yung sa Monterey. Ito na, Monterey. Ayan o. Ayan. Actually, sa unang kanan dyan, meron na dyan daan. Kaso dire-diretso haba yan. Dire-diretso ahon yan. Kaya yung iba dun sa kabila dumadasan, may yung mahaba, yung maraming talahib. Kaya yung diretso na tuloy na yan. Dito sa kanan meron na dyan. Kaya lang dire-diretso yan. Walang bawi dyan. Oh, pagod ako. Ah, grabe. Inom na tayo tubig. Kaya susundan ko na lang yung mga yan. Ah. Tingnan ko kung hindi ako tutukod. Ayoko dito yung daanan. Dito ba?
Yan, tarik na oh. Dito pa lang. Ito yung mga parte mahihirap dito eh. Ilang beses na ako dumaan dito eh. Relax na dapat. Okay, sunod bawi. Malapit na. Kaya siguro kung na ano, doon pala sa side na yun, sa daan na yun. Pumipersa na ako doon eh. Kaya nauubusan ako. This time, chinil ko pero pagod pa rin ako. Ayan, bawi ng konti oh. Kakanan dyan sa unang kanto. Okay, dahan-dahanin natin. Dahil susunod na yung matinding ahon dyan. Pinakalas summit. <clears throat> Kaya karamihan dito dumadaan. Kasi dito may bawi. Unlike doon sa kabila, mamaya tuturo ko. Pagod ako. Ito na. Ayan oh. Yung pakaliwa na yan. Yan. Yung sa kanan, yung sinasabi ko yung isang daan. Kaya lang diretso ahon yan. Yan, relax, relax muna tayo dahil matindi na ahon ito. Ito na yung pinali. Dalawang sunod dyan. Kaliwa, kaliwa mo na sa sabay kanan. Ito na, last na to. Ayan oh, haba oh. Relax lang tayo dito. Para hindi tayo maubusan. <clears throat> Dati doon ako dumadaan. Kaya ubos ako dyan eh. Ngayon tatry ko dito. Mahirap talagang haba. Wala rin tambayan dito. Yan ang last oh. Yan kapakanan. <clears throat> Yun ang technique. Nakuha ko na. Kunti na lang. Ayan, malapit na ako. Okay. Tayo. Okay. Nagawa ko. Nagawa ko. Okay. Ayan, ito ka doon. Ayan yung ahon. Oh. Hingal ako. May sumba dito. Ay, inahon ko. Ah. Lalim oh. Ayan. Here. <laughs> Di ba ma? Wait, check ko muna yung sticker ko kung nandito pa. Wala na yata. Ayun oh, laki oh. Diyan pa yung sticker ko.
140 fried siomai, pero hindi ko pinapalitan ko yung iced tea. Coffee na lang. Yan. So, inaantay ko na yung coffee. Ayun, salamat po, madam. Yan. Ito, coffee ang inano ko. Instead na iced tea. Yan. Ay. Kaya. Yun yung bike ko. Time check. 7:45. Gumanda na siya, oh. Yung mga nakasabay ko, wala pa. Yung nakasabay ko kanina, hindi pa nakaahon. Yan, yung mga naunang bababa na yan, mga kabataan yan. Ito, may bagong establishment tinayo dito. So, yung tarpaulin na nandyan, tinanggal na. Wala pa yung mga nakasabay ko. Ito, ayan. Ayan. Isa sa mga nakasabay ko. Ngayon lang dumating. Ngayon lang dumating. Tagal naman ang order ko. Eh, ito na yung ano. Ayan. Ito na yung fried siomai. Okay. Ayan. Okay. Kain na ako. Daang Ahon. Ayan. Team Daang Ahon. Yung iba, t-shirt na nilagay, oh. Chill Ride Bikers Club. Happy Bikers. So, wala pa yung naiisip kong pangalan. So, dapat may ano ko na yan.
Yan. Okay. Actually, kaya ako pumunta dito sa Tukadon kasi yung preno ko bagong bili ko, yung MT200. So dito ko matatry palusong. Ayan o. Ito, bago yan o. Kabibili ko lang na nakarang araw. Ayan, dalawa yan. Then ang pedal ko bago rin to, Enemy. Pero nagamit ko na to sa ano, Tayak Hills. Yan. Hindi ko pa napuputulan yung hose niya. Ayan. Kasi hindi pa nakabili ng cutter. So, nirolyo ko muna. Yan ang kagandahan sa hydraulic, kahit irolyo mo, malambot pa rin pisilin. So, pahinga muna ako, kakakain ko lang. Kung nag-ooperate pa yung tuktok. Ano tayo dito? Lalagay ako ng sticker sa tuktok. Tarik dito. Busog pa ako. Ayan o. Tuktok. Lalagay ako sticker. Aw. Pagod ako. Okay, pauwi na ako. Time check, 8:30 AM. Ayan, oh. Talagang ano. Reliable talaga tong hydraulic brake. Oh. Ang lakas oh. Oh. Yan. Isa ito sa mga rason kaya ako pumunta dito sa Tuktok. Para matesting ko sa lusong tong MT200. Wala kasi ako makita ang MT201. Pero okay na rin to kasi mas gusto ko bakal lang ang lever. Kasi para hindi agad mabakli. In case nga sumemplang. Ayan, ang lakas oh. May skid nga eh. Palusong na yan ha. Actually, kaya ng preno pero yung gulong, kahit nakahinto, may skid siya. Dahil sa sobrang steep ng daan. Ito, papakita ko sa inyo kung paano umahon dito sa ano, yung kaninang dinaanan ko.
Pakita ko sa inyo kung saan ako dumaan kanina. Itong side na to, dito kayo dapat dumaan. Huwag kayo dadaan doon sa kabila. Kung makikita nyo, yung kurbada haba nyo. Kung pagod na kayo, mauubusan din ka talaga kayo dyan. Yan nasa parteng kaliwa ko na yan. Dapat dito kayo dumaan. Bakit? Mas maiksi ito. And yung pagdating doon sa may kanto na yon, may bawi siya eh. Kung dito kayo may yellow stripe na yan, diyan kayo dumaan. Pag lumiliko nyo pa kanan, wala na, paahon na kagad yan. So kung pagod na kayo doon galing sa kabila at umahon kayo dyan sa may stripe na yan, mahihirapan kayo. Ito, nakita nyo itong dinaanan ko. Ito patag to. So pag dito kayo dumaan, pag kanan nyo, merong bawi na patag, makakabuelo na kayo dyan. Pwede nyong, kung naka katulad ng gearing ko is 42. Kung naka 42 ka, lumiko ka doon sa paakyat, tinayo mo yan, mas sobrang gaan. Pwede kang bumaba ng 40, ganon. Kasi nandun ka sa medyo patag. Kung nandun ka sa yellow stripe, mahihirapan ka na ano doon, mag-change gear, and also biglang ahon uli yun. So wala, mawawala ka na sa buwelo kung pagod ka na. So yun ang tip ko, dapat dito ka sa itong dinadaanan ko na to. Kung paakyat kayo, nasa kaliwa. Yan dapat ang technique dyan. So, oh, yan. Pwede akong dumaan doon. Diyan, diretso yan. Pero ito, dadaanan ko to ha. Kasi dito ako kanina, paakyat ako, dito ako galing, ito sa kanan na to. Yan, yung yellow stripe na yan. So dyan, may parte, may bawi yan, oh. So pwedeng pwede ka dyan. Dito, pag dito ka dumaan, walang bawi ito, dire-diretso ahon to. So, nung unang akyat ko dito, dito ako dumaan. Ampere pa ha. Na, naka BMX pa ako noon kasi hindi ko talaga alam yung daan. Sinundan ko lang yung mapa. Naghanap ako ng madaling daan, yung pala, mas tarik. So, anong nangyari, ang naging resulta, nang dumaan ako dito, <laughs> nagtulak ako. Yan, ito. May daan dito, pero walang bawi ito. Talagang puro ahon dito. Yan.
Makikita ko sa inyo yung daan dito. Unlike doon sa isang dinaanan ko, may bawi doon. Madali ko, may bawi. Ito wala, walang bawi ito. Talagang puro ahon to. Ayan, kita nyo, lalim pa rin ang incoming ano na yan, daan na yan. Yan. Ito. Kita nyo, lalim nito. Oh. Oh, kung dito ka pala, ayan, oh, dito ka pala mag-uumpisa malalim, hanggang doon, wala. Mauubusan ka. Kaya walang dumadaan dito pa ahon. Mostly doon sa kabila. Doon sa dinaanan ko. Ito, maganda lang ito pag pauwi. Pero kung mahina brake mo dito, huwag ka dadaan dito. Kita nyo naman lalim yan, oh. Dito ako unang dumaan noon, nung naka-BMX pa ako. <laughs> Hindi ko pa kasi alam eh. Ayan. Kita nyo, lalim nito. Ayan. Dito ako dumaan noon. Maganda lang to, pauwi. And aside, kailangan malakas preno mo dito, ha. Huwag ka dadaan dito, mahina preno mo. Yan, may ahon din dito. May konting ahon. So, gusto ko sana pumunta pa ng Timberland, kaya lang, ano na, magna 9 na, sobrang init na. And also, wala akong ano, gloves. Hindi ako komportable pag wala akong gloves. Mahirap sa lusong. So, ito na. Then, kakanan ako dito. Yan. Makikita nyo, yung dinaanan ko kanina papunta. Yung tulay, nasa kanan din. Papakita ko sa inyo. Yan. Ito, itong crossing na to. Dito ako pumasok kanina. Ito. Ayan yung tulay, oh. Ayan, oh. Ayan. So, ayan. Ito na yung daan na yan, oh. Ayan, pauwi na ako. Ayan, meron pa isang ahon dyan. Yung pagkalagpas ng tulay. Yung sa may parting Marikina. Yan. Oh, ito na yung entrance kanina. So, ano lang, maiksi lang actually, pero magmula sa bungad hanggang doon sa taas, puro ahon na tarik. Yan, ito, oh, magmula dito. Ito, tarik na to eh. Yan. So, ganun lang guys. Baka kung aakyat kayo dito, ganun lang technique. Panoorin nyo lang yung buong video ko paano ko naakyat siya. Saka unang-una, pag aakyat kayo dito at may nakasabay kayo, wag na wag kayo manggigigil na gusto nyo mauna. Sigurado, mauna kayo, pero mauna kayo titirik. Kailangan dyan pasensya, patient. Saka ka na lang, kung makikita niyo yung pag-ahon ko, doon na ako bumirada nung malapit na sa tukadon. At least kung maubusan ako, nandun ako sa taas.
Hindi ako tumayo. Tumayo ako nung pagdating yung pagkanan ko na, yung malapit na sa tukadon. Doon na ako bumirada kasi isa pang rason ko doon, baka may namimitik. So wala. So napapansin ko nga habang tumatagal, wala na ganong umaakyat dito. Siguro talaga yung mga tunay na hobbyist na lang talaga umaakyat dito. Yan, nakita niyo yung dinaanan kanina, lalim, oh. Yan, oh. Lalim yan, oh. Ito, very reliable na itong preno, oh. Kapit na kapit. Talagang, kaya pag ganito ang preno niya na hydraulic, huwag na huwag kayong pepreno ng sudden brake na sa kanan ang bigay nyo kagad, lalo kung matulin. Nagtodo kayo sa kanan, ihahagis talaga kayo nitong ganitong klaseng brake. So dapat, bago kayo mang full brake, kailangan mauuna yung likod. Huwag na huwag kayo magpo-full brake sa harap. O kung magpo-full brake kayo sa harap, pwede mauuna yung likod muna. Ayan, kita. Yan yung nilusong ko kanina. Ngayon, aahonin ko naman ngayon ito. Ayan. So ito yung isa sa mahirap pa uwi. Ayan. Layuan natin ng konti. Okay. Haba pa pala. Busog pa tiyan ko, kaya pagod ako. Busog pa ako. Oh. Dito na ako sa ano, Marikina. Ah! Okay. Nakaahon na ako.
Isang ahon na lang matindi. Yun nandun sa may pocket ng ano, Manila, ng Nawasa. Yung may dating sigsag.